seven thirty-nine mga tol, uh, unang pasada natin, tanghali na tayo. At uh, yung gas natin, ayun oh. Ayan, cold start tayo mga tol, ibig sabihin kakaumpisa lang natin, kakaandar lang ng uh, ating sasakyan. Ito, pinasukan tayo ulit ng panibagong booking. six hundred twenty-four sa akin mga tol, unang booking. At uh, dual drop off mga tol, isa, dalawa. So punta na natin. Unang biyahe ngayong araw ng Biyernes mga tol, samahan nyo ako. Good morning sa inyo mga tol, samahan nyo nga pala ako. Uh, unang biyahe natin ngayong Biyernes mga tol. Uh, sana kumita tayo ngayong araw na to. At uh, ito, unang pasahero natin mga tol. Uh, balitaan ko kayo mamaya kapag uh, na-drop off na natin at nakakuha ulit tayo ng bagong pasahero mga tol. Samahan nyo ako maghapon at tingnan natin kung uh, magkano pa ba kikitain natin sa araw-araw na biyahe na biyahe ko mga tol. Samahan nyo ako lagi sa aking mga biyahe sa mga nagbabalak pumasok dito sa T N V S uh, community at uh, pagiging Grab driver. Samahan nyo ako mga tol para naman magkaroon kayo ng idea at uh, doon nyo makikita kung talagang uh, uh, worth it o panalo pa ba pasukin tong ano na to, uh, larangan na to. nine eighty na mga tol at fourteen point two kilometer po na itakbo natin. At uh, ito na mga tol, nandito na tayo sa drop off location at ibababa na natin ang ating passenger. six hundred twenty-four po sa akin at uh, kapag dinrop off natin kasama ang uh, tawag dito yung top up ay six hundred ninety-one po lahat mga tol ang binayaran niya. So ayan, naka-grab pay mga tol. So ito na, abang-abang ulit tayo dito ng pasahero mga tol. Bali pupunta pala ako dito sa ano, nandito ako sa podium mga tol eh. Pupunta ako sa ano, sa may uh, gasolina, hingihin ako mga tol. Ito yun. At ito na mga tol, medyo masama pakiramdam ko, inuubo ako. Yung lalamunan ko makate, na nahihiya talaga ako sa pasahero ko kasi nga ano, panay ang ubo ko. Tapos hindi ko alam, baka yung pasahero ko na ano sa akin na alam mo na parang na nandidiri sa akin, baka ganun. Kaya yun mga tol. <clears throat> Ito muna akong gasolina, ihi muna ako. Balita ko kayo mamaya mga tol kapag ka, isang biyahe pa lang tayo eh. Kapag ka nakakuha tayo ng pasahero mga tol. Sana kumota tayo ngayong araw ng Biyernes. Medyo tanghali na tayo bumiyahe mga tol at naipit syempre, naipit tayo sa matinding traffic. Sobrang traffic na po ngayon. So yan, balita ko kayo mamaya. two twenty-one na mga tol. Ah, nandito tayo ngayon sa S M Aura mga tol. Ayan o. Oh. So bali, pinapasukan tayo ng mga opportunity. So tingnan natin mga tol kung magkano na yung earnings natin. <clears throat> So naka, naka nine booking tayo at one thousand nine hundred fifty-six mga tol, kinita natin ngayong araw ng Biyernes. <clears throat> So ito, mag-aabang tayo ngayon mga tol. Wait lang, papunta yung gwardiya. Wait lang. Grabe mga tol, ang daming opportunity na pumapasok mga tol. Siguro ang daming booking ngayon. Biyernes kasi, uwian.
So ang gagawin natin ngayon, maghahanap tayo ng booking na pauwi. So nakaset din na po ako mga tol. Ayan. Sana pasukan tayo, taka one thousand nine hundred na rin tayo mga tol. Kumbaga, <clears throat> uh, naka dalawang libo na pero hindi pa rin talaga kota. Siguro kapag naka two five tayo, kota na rin tayo mga tol kahit papaano. Kasi isipin mo no, ano, ano uh, nag-umpisa tayo, ano na, alas siyete na mga tol, mag alas otso na yun. O, hindi na rin masama, kakaunting oras lang, eh kahit papaano, kumita tayo mga tol. So abang-abang tayo. Dahil pumapasok mga tol, puro ano, puro saver pumapasok. Dami nagbubook ng saver, alam niyo kung bakit. Kasi ang saver kasi, mas mamura siya ng twenty pesos o thirty pesos kumpara sa standard. Ah, ginawa yan para yung saver na ginawa yan mga tol para sa, sa mga nagtitipid. Pero ang impact naman nun dito naman sa amin, sa aming mga driver kasi uh, medyo alang ano talaga mga tol, ano ba sabi ito? Uh, <clears throat> apektado kami mga tol kasi nga matraffic na, mahal pa ang gas, tapos sobrang mahal ng maintenance. Kaya yun, patong-patong ng mga tol. So ayun lang, balita ko kayo mamaya kapag nakauwi na tayo at uh, <clears throat> kapag nakakuha rin ako ng booking, balita ko kayo mamaya mga tol. two twenty-seven mga tol, at ito nakakuha tayo ng booking mga tol, pa-Mandaluyong, ayun, two eighty-five. Uh, papunta na Mandaluyong mga tol, ayun. Ayan, tapos papunta natin ng Mandaluyong, gagapang tayo ng uh, S M Mega Mall mga tol, maraming booking dyan na pauwi papuntang Rizal. So ito, dito pa rin tayo sa traffic. Uh, malapit na tayo sa stoplight at mag-google na tayo. Ito mga tol, balitaan ko kayo mamaya kapag ka nakarating na tayo doon at syempre, kung makakuha tayo ng booking pa uwi. three oh nine na mga tol at yung gas natin kalahati na. At ito, ibababa na natin ang ating passenger. two hundred ninety-nine po ang binayaran niya. Ah, naka-Grab Pay mga tol. Ayun, Grab Pay. Okay na. Tapos pinasukan tayo ng opportunity papuntang S M Mega Mall mga tol, kung saan doon din ang punta natin. So punta na natin mga tol. one ninety-four po sa akin mga tol. Ah, tara, punta na natin to. Saan ba to? Saan ba papunta to? Ayun. So ayun mga tol, punta na natin. At ayun mga tol, uh, pagdating dun sa S M Mega Mall, eh malamang makakakuha talaga tayo ng pasahero pa uwi. At uh, <clears throat> salamat, salamat dahil uh, pinasukan tayo ng papuntang S M Mega Mall. At uh, nakakatuwa lang mga tol, uh, <clears throat> medyo maaga-aga tayo pa uwi, bibili mo ng banana kayo. Wait lang mga tol ah. Wait lang. So yun lang mga tol, nakabili ako ng pagkain. Biko. Mm. Diba, parang masarap kasi yung tinda niya eh. Medyo matraffic kayo kasi ano na, Biyernes ngayon mga tol. Kaya pauwi na tayo. Dati inaabot ako ng alas dose ng gabi bumabiyahe mga tol. Pero ngayon, hindi na. ten, ten hours na, ten hours, ten hours pinakamatagal kong biyahe, twelve hours na mga tol.
Sabi ko, araw-araw naman, araw-araw naman bumabiyahe, hindi ko naman kailangan sumagad. Basta napupunan ko lang yung mga pangangailangan namin. Pwede na yan. Kaysa naman magkasakit kasi may nakikita kasi ako sa mga grupo namin, mga nagkakasakit mga tol. Opo, ang sakit nila, over fatigue, yung iba naman na na-stroke, high blood. So ayaw ko naman umabot ng ganun. Mahalaga pa rin na ang kalusugan natin kasi ito yung pinakasandata natin o puhunan ng ating kalusugan mga tol. Sabi nga nila, paano kung paano kung nagkasakit ka, di wala na. Baldado na mga tol, kawawa yung pamilya, di ba? So ayan, balita ko kayo mamaya kapag ka malapit ako sa pick up location eh. Pag nakakuha ko pa uwi, balita ko kayo. Okay mga tol, nandito na tayo sa S M Mega Mall. Hindi ko na naipakita sa inyo mga tol nung pag-drop off ko. Pag ano ko ng, ng pasahero. Dito na tayo, nag-abang tayo ng ano, ng pauwi. Ang daming opportunity mga tol, pumapasok sunod-sunod oh. Yan, mga opportunity yan mga tol. So yan, dito tayo, abang-abang tayo mga tol. Sana makakuha tayo ng pauwi. Ayun, balitaan ko kayo mamaya. So mga tol, nandito tayo sa Petron sa may San Miguel Avenue mga tol. Nag-aabang tayo ng booking. May pumasok na sa akin kanina. Pauwi na sana sa amin, kaso kinancel mga tol, sayang. Ano, choice tayo, antay-antay tayo dito mga tol, lang papasukan tayo ng magandang booking. So ito na mga tol, pinasukan na tayo ng booking papuntang Antipolo mga tol. five hundred forty sa akin mga tol. At uh, papuntang ano mga tol, saan ba to? Okay, dito lang mga tol, malapit na rin sa amin. Kunin na natin to. Punta na natin mga tol. five thirty-seven na mga tol at yung gas natin, oh. Bali, ito na mga tol, ah, nandito na tayo sa ating ah, Baluarte. Pero Antipolo mga tol, pagbaba niyan, Taytay na yan, malapit na sa amin. five thirty-seven mga tol, at ito na nga, ida-drop off na natin ang ating passenger. five hundred forty. Bali, pag dinrop off natin ay nasa six hundred forty-five mga tol ang binayaran niya lahat. At meron siyang ah, eight percent off, fifty pesos dahil nag nag-avail siya ng Grab Unlimited. Ah, ito mga tol, ah, drop off na natin ang ating passengers. So naka-Grab Pay mga tol. Tingnan natin kung magkano yung kinita natin. So ayun, naka two thousand na tayo mga tol. two nine. So naka two nine tayo mga tol, oh. Grabe no. Bakit ganun? Hindi press. So ito mga tol, naka two thousand nine hundred seventy-five tayo mga tol. So bali naka three thousand din tayo kasama ang um, <clears throat> tawag dito yung kasama ang mga tip. So ayun mga tol, ah, medyo inabutin tayo ng ilang oras mga tol, ano? Ah, isang oras din tayo mahigit ah, bago natin ihatid ang ating pasahero. At ah, nagpatay na nga ako ng apps dahil uwi na ako. So okay pa rin, ngayong araw ng Biyernes, ah, solid pa rin, nakakota pa rin tayo, naka three thousand pa rin tayo mga tol. At ah, hindi muna ako magagas ngayon, baka linggo na. Opo, linggo na po ako magagas. Ah, kasi ngayon mga tol, May gas pa naman, <laughs> di mo na magagas kasi nagagas ako mga tol kapag ka konti na lang yung gas ko, tapos pinupultang ko rin. O, para hindi na yung ano, dati, yung ginagawa ko kasi dati, ah, uh, papultang ako ngayon, tapos bukas biyahe, tapos full tank. Ngayon hindi ko na ginagawa mga tol kasi lalo tas Sabado bukas, hindi ako bumabiyahe ng Sabado mga tol eh. Kasi meron tayong mga gampanin na dapat gawin na personal na mga tol, di ko na kailangan sabihin. So eto na. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol, uh, sa pagsama sa akin. Uh, naway uh, <clears throat> huwag kayong magsasawa sa suporta at panonood sa akin. At uh, lahat naman ng best at information na binibigay ko ito ay makatotohanan naman, hindi naman po ito peke. Nakikita nyo naman kung paano ko siya uh, ginagawa ng video mga tol. So ayun lang mga tol, sana i-subscribe nyo ako at uh, i-follow nyo rin ako sa aking Facebook page, Tongbits Official. At uh, yun lang mga tol, wala akong ibang sasabihin sa inyo, isa lang kundi salamat sa inyo. Uh, unang-una salamat sa Panginoong Diyos, pangalawa sa inyo mga tol. So ayan, ingat po kayo at God bless po.